Mahal ka ng iyong partner o asawa kapag nakita mo ang mga bagay na ito sa kanya. Ang isang mapagmahal na partner o asawa ay nanaisin nitong palakasin ang bond sa inyong relasyon para kayo ay mag-grow. Gayunpaman, ang mga kasanayan sa pakikipagrelasyon ay hindi madali, ang ibang tao ay nangangailangan ng kaunting karagdagang suporta sa pag-aaral kung paano ipahayag ang kanilang damdamin in a healthy way. Mahal ka ng iyong asawa kapag may tiwala siya sa'yo. Ang tiwala ay madalas na nabubuo kasama ng pag-ibig, at karaniwang hindi mo mahahanap ang isa kung wala ang isa. Ang isang asawa na nagmamahal sa iyo ay malamang na magtitiwala sa iyo, maliban kung ipagkanulo mo sila. Hindi ka nila tatanungin kapag nakakita ka ng mga kaibigan, sinundan ka, o nakialam sa iyong telepono o computer. Kung wala silang dahilan para maniwala na hindi ka tapat, hindi ka nila aakusahan na nagsisinungaling o nanloloko, o pipilitin kang pumunta kahit saan nang magkasama. Maaaring masira ang tiwala na ito kung linlangin mo, o ipagkanulo mo sila. Ang pag-ibig ay madalas na nananatili kung saan nasira ang tiwala, kaya minsan ay mabubuo mong muli ang tiwala na ito, pero kailangan mong samahan ng enough time, transparency, at pagsusumikap. Mahal ka ng iyong asawa kapag pakiramdam mo ligtas ka sa kanya. Ang kaligtasan ay isang pundasyon ng mapagmahal na relasyon. Ang isang asawa na nagmamahal sa iyo ay hindi ka sasaktan physically at hindi sisirain ang mga bagay na mahalaga sa iyo. Hindi ka rin niya pagbabantaan o pipilitin na gawin ang mga bagay na hindi mo gustong gawin, gagawa ng mga desisyon para sa iyo, o putulin ka sa iyong suporta sa lipunan. Ang pakiramdam na ligtas ay nangangahulugan din na malayang gumawa ng sarili mong mga desisyon at ipahayag ang iyong sarili nang hindi natatakot sa kanilang tugon. Kapag nagbabahagi ka ng mga opinyon at layunin, nakakatanggap ka ng pampatibay loob, hindi pagbabawal o pagpuna. Mahal ka ng iyong asawa kapag nirerespeto ka niya. Ang isang mapagmahal na relasyon ay hindi maaaring umunlad ng walang respeto. Ang isang asawa na gumagalang sa iyo ay magpapakita na pinahahalagahan ang inyong oras na magkasama. Susuportahan din nila ang iyong mga pagpipilian, kahit na hindi sila sumasang-ayon. Ang iba pang mga palatandaan ng paggalang na dapat hanapin ay katapatan, malinaw at mabilis na komunikasyon, at magalang na pananalita, kahit na sa panahon ng pagtatalo ninyo. Mahal ka ng iyong asawa kapag nakikinig siya sa'yo. Ang asawa na nagmamahal sa iyo ay magkakaroon ng aktibong interes sa mga detalye ng iyong buhay. Aktibong makinig sa pamamagitan ng pagtatanong at paghihintay ng kanilang pagkakataon na magbahagi sa halip na agad na ilihis ang pag-uusap patungo sa sarili nilang mga karanasan. Naiintindihan mo na talagang nagmamalasakit siya kesa ipahamak ka. Kahit na hindi niya marinig o matandaan ang bawat salita na iyong sasabihin, nase-sense nito ang iyong mga gusto at hindi gusto, mga pag-asa at takot, mga pagkakaibigan at relasyon sa pamilya, at iba pa. Sa isang healthy relationship, kinikilala ng iyong asawa ang masama gayon din ang mabuti.
Kapag naglabas ka ng mga alalahanin o problema tungkol sa inyong relasyon, isasaalang-alang niya ang iyong mga damdamin sa halip na baliwalain ka at susubukang bawasan ang iyong pagkabalisa. Mahal ka ng iyong asawa kapag nag-effort siya para makuha ang pagmamahal mo. Ang attraction ay maaaring mangyari sa isang iglap, ngunit ang tunay na pag-ibig ay nagtatagal at nangangailangan ng mas maraming oras at commitments. Maaaring mukhang romantiko kapag may nagsabi kaagad na ikaw ay meant to be, o nagsabing, "I think I love you," pagkatapos lamang ng isang araw. Ngunit minsan ay nagmumungkahi ito ng isang mapagkontrol o mamanipulang personalidad o hindi tunay na pagmamahal. Sa napakaraming tao sa mundo, ang ideya ng one and only instant love ay maaaring hindi kapani-paniwala. Oo, maaaring umiral ang soulmate, ngunit mahalagang alamin muna na ang pag-ibig ay karaniwang hindi nangyayari sa isang iglap. Ang isang taong tunay na nagmamalasakit ay gugustuhing mag-effort na buuin ang inyong pag-iibigan sa pamamagitan ng inuuna ang oras na makasama ka, magpapahayag ng interes na kilalanin ka ng mabuti, pagiging handa na makipag-usap sa mga hindi pagkakasundo o salungatan, sumasang-ayon na subukan ang mga bagong bagay nang magkasama kayo, at magpapahayag ng kanilang commitment sa mutual growth ninyo as couples. Mahal ka ng iyong asawa kapag pinaparamdam niya sa iyo ito araw-araw. Marahil ay hindi ka dinadalhan ng iyong asawa ng tanghalian sa trabaho o sorpresahin ka ng mga mag-agarang regalo. Hindi showy kumbaga, ngunit inaabutan ka nito ng isang tasa ng kape tuwing umaga kapag nakarating ka na sa kusina. Hindi nila nakakalimutan ang iyong mga petsa, at ngumingiti sila tuwing papasok ka sa silid. Ang pag-ibig ay higit na nakikita sa maliliit na sandali ng pang-araw-araw na buhay. Kahit hindi mo sabihin o tanungin sa kanya, ang isang taong nagmamahal sa iyo ay bibigyan ka ng isang matatag at mapagmalasakit na presensya sa iyong buhay. Ipinapakita niya pareho ang masama at mabuti nitong side, at makakaasa ka na patuloy kanyang susuportahan. Ang tahimik na pagpapahayag ng pagmamahal na ito ay maaaring hindi magpakilig sa iyo sa paraan ng iyong paboritong kanta ng pag-ibig, ngunit tiyak na magtatagal ang mga ito kahit paano man ang mangyari. Mahal ka ng iyong asawa kapag gusto niya ang the best para sa'yo. Ang pag-ibig ay hindi palaging nangangahulugang magkasama magpakailanman. Kadalasan ay posible na iligtas ang isang gumuguhong relasyon kapag nariyan pa rin ang pag-ibig, ngunit ang mga pagkakaiba ay maaaring mangahulugan na mas mabuting magpatuloy ka para humanap ng taong meant to be mo. Halimbawa, gusto ng isa sa inyo na magkaanak at ang isa ay ayaw. O di kaya mas gusto mo na manirahan malapit sa iyong pamilya kesa bumukod kayo. Kaya ang ending, ang mapagmahal mong asawa ay susuportahan kung ano man ang gusto mo na makakabuti para di masira ang inyong relasyon.
Ang pag-ibig ay hindi all or nothing, at sa paglipas ng panahon, ang romantikong pag-ibig ay maaring humantong sa pangmatagalang pagkakaibigan. Kahit na hindi mo mapanatili ang isang pagkakaibigan, hindi kailanman mali na pahalagahan ang matagal na positibong pagpapahalaga. Mahal ka ng asawa mo kapag tapat siyang makipag-usap. Ang pag-ibig ay nangangailangan ng bukas, tapat na komunikasyon. Hindi ito nangangahulugan na ibahagi ang bawat iniisip mo. Ang bawat tao ay may ilang pribadong damdamin, at walang masama sa pag-iingat nito sa iyong sarili. Malamang nagagawa ang iyong asawa ng isang bagay o dalawa na makakapagpadismaya sa iyo sa kabuuan ng iyong relasyon, ito man ay hilik o nahilig sa isang palabas sa TV na nakalimutan nilang sunduin ka mula sa trabaho. Minsan, mas gugustuhin mong ibahagi ito sa isang kaibigan ang tungkol sa mga maliliit na iritasyon na ito kesa mainis ka sa iyong asawa. Gayunpaman, malamang na hindi ninyo mabasa ang nasa isip ng isa't isa, kaya para matulungan ang iyong relasyon na umunlad, kailangan ninyong pag-usapan ang mga isyo na talagang mahalaga. Kaya kung mahal ka ng asawa mo, makikipag-usap ito at magpapakita siya sa iyo physically and mentally, kapag oras na para sa isang pag-uusap. Ang mabuting komunikasyon maaaring may kasamang pag-usapan ang mga emosyon, pagtukoy at pagtugon sa mga hindi nyo pagkakaunawaan, pag-uugnay sa pamamagitan ng pisikal o emosyonal na pagpapalagayang loob, at pag-usapan ang tungkol sa hangganan ng relasyon. Ang komunikasyon ay hindi madaling dumarating sa lahat. Sa halip na isipin mong hindi ka mahal ng asawa mo kapag hindi mo na-express ang sarili mo pamamagitan ng komunikasyon, unawain at tulungan mo siyang matuto at magsanay ng mas mahusay na mga kasanayan sa komunikasyon.